Apat sa 10 tumakas sa preso sa detention cell ng Malibay Substation 6 na nasa kamay na ngayon ng Pasay City Police Station at Southern Police District. Unang naaresto kaninang alas 11:30 ng umaga ang dalawang preso na sina Joey Hernandez y Gabriel at Eden Garcia y Rodriguez na kapwa naharap sa kasong illegal drugs. Naaresto ang dalawa ng mga operatiba ng Pasay City Police Station sa Noble Street, Barangay 59, Pasay City. Kaninang pasado ala-1 ng hapon, kusang sumuko naman sa Southern Police District ang isa sa mga preso na si Tirso Galit y Navarro na naharap sa kasong robbery. Naaresto naman ng mga operatiba ng District Special Operation Unit ng SPD si Joshua Panganiban sa Arenda, Barangay Santa Ana, Taytay, Rizal kaninang alas 2:14 ng hapon. Magugunita na tumakas kaninang alas 4:30 ng umaga ang 10 preso sa 35 na preso matapos na lagariin ng tatlong preso ang rehas at nang makalabas ay binugbog ang duty officer na si Police Staff Sergeant Arison Arid at inagaw ang armas, kinuha ang pera nito at ang susi ng iba pang selda kaya nakatakas sa pitong iba pa. Nagbigay naman si Pasay City Mayor Emi Calixto Rubiano ng 30,000 pesos na pabuya sa bawat preso na maaaresto. Nagbigay din ng pabuya ng 100,000 pesos sa Southern Police District sa pangunguna ni Police Brigadier General Kirby John Bioncrap sa bawat ulo na maarestong tumakas sa preso. Sinibak naman sa pwesto ni National Capital Region Police Office o NCRPO Regional Director Police Major General Edgar Alan Okubo ang commander ng Malibay Substation 6 na si Police Major Jerry Sunga na pansamantalang ipinalit sa kanya si Police Major Milan Nasa. Ako si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.